So, yan na yung mga kawayan, guys. Yan. Nan, naghakot. So, dito yan sa dulo ng, ano, Sipitan, Barangay Sipitan. Yung sa kabila, yung ano na. Yan na yung, ano, hanging bridge. Yan, yung hanging bridge. Yan. So, dito kami kumuha ng kawayan. Jeb, ayan na, Jeb. Yan, si JB, yung aking, ano, yun, tulong. Tapos yung may-ari ng kawayanan. So, tapos bumili kami ng mga mahahaba na bagat-bagat. So, yun guys, maghahakot muna kami, guys. Kita-kita tayo dun sa uma.
So, yan na guys ang cyclone. Ang isang rolyo ay 1,388 ang bili ko. Bali, 13 pa na rolyo pa lang ito. Hanggang dyan. So, marami pang kulang. Dito pa. Ang problema ay wala nang mabilhan na kasi walang stock sa mga hardware. Yan. So,
Pila nabilin? Anom. Anom. So, yan mga ka-adventure, anim na lang na kawayan yung natira. So, ang lahat yung nadala na namin doon sa uma. Na, anim na lang na kawayan yung natira. Ito na yung last trip namin. So, ito pakita ko yung ano, Tanod Outpost, saka yung hanging bridge. Ayun. So, kapag tumawid ka ng hanging bridge, yun ang tinatawag na Barangay Sitio Badiang. So, ang tawag kasi nila dito ay Barangay Sipitan Badiang. So, dito yung dulo ng Sipitan. Tapos doon yung Badiang sa pinakadulo. So, yan yung anim. Ito na yung huli. So, kita-kits tayo doon sa may uma.
Mga next day pa makabili ulit ng cyclone wire para masarado na lahat ito paikot. Yan. So, ito lang yung munting lote. Bali, yung sukat nito ay 1,000 square meter. Pero parang eskwala siya kasi ganyan, no? Parang letter L na malapad dito sa likod. Tapos yan. So, ito yung gagawin kong mga manukan. Manok, tapos tataniman ng mga gulay. Yan. Dito lang yan sa Barangay Sipitan, Badiang, Guimbal, Iloilo. Ito yung tatawagin kong Suede Bros. Suede Bros Farm o Poultry Farm. Yan. So, thank you for watching.
So, iyon, ito na yung mga kawayan, guys, na pinadagdag. Pusog at saka bagat-bagat. So, kung magtatanong kayo kung magkano yung isa, yung presyo dito ay 40 pesos. Parehas lang yung haligi at saka yung kawayan na mahaba. Yan.
So ito na yung maliit na uma. Malapit na yung matapos ang bakod. Ang problema ay kinulang lang yung cyclone. Wala kasing stock sa hardware. So ito pa yung mga kahoy na gagawin. So yun yung update dito sa aming simpleng uma. Yan.